Sa gitna ng salamangka, ikaw lang ang gusto kong makasama.
Sa dami ng tanong sa aking puso, isang sagot lang ang natagpuan ko. Ikaw lamang.
Akala ko'y sanay na akong mag-isa, di ko hinanap ang pag-ibig sa iba. Ngunit dumating ka na parang himala, tahimik kong mundo biglang nag-iba.
Sanay na akong lumuha sa dilim, napagod nang umasang may darating. Pero ang tinig mo ang nagpahinto sa lahat ng takot at luha ko.
Tila ba ikaw ang sagot ng langit
Sa panalangin kong paulit-ulit.
At ngayong narito ka na, ikaw lamang ang nais kong makapiling. Sa bawat araw, sa bawat panaginip, walang iba, ikaw lang ang mahal.
Sa puso kong matagal nang naghintay, ikaw
Lamang. Ikaw lamang. Di ko na hahayaan kang mawala, kahit anong bagyo ay kakayanin na. Ikaw ang tahanan sa puso kong lito, sa'yo lang ako naging buo.
Pangako ko'y hindi ka bibitawan, sa hirap man o sa kasayahan. Ikaw ang dulo ng bawat dasal, ikaw lang tapat at walang kapantay.
Tila ba ikaw ang sagot ng langit
Sa panalangin kong paulit-ulit.
At ngayong narito ka na,
Ikaw lamang ang nais kong makapiling.
Sa bawat araw, sa bawat panaginip, walang iba, ikaw lang ang mahal.
Sa puso kong matagal nang naghintay, ikaw lamang. Kahit mawala ang mundo, basta't ikaw ang hawak ko. Wala nang hihigit pa sa'yo, pag-ibig mo'y aking mundo.
Ikaw lamang ang nais kong makapiling sa bawat tibok ng aking damdamin. Walang iba,
Ikaw lang ang mahal. Sa puso kong matagal nang naghintay,
ikaw lamang. Pagmamahalan natin ay walang hanggan. Ikaw lamang.
Unti-unting naglaho ang mga ulap na bumabalot sa paligid. Sa gitna ng liwanag, makikita sina Amihan at Malaya, masayang kumakanta, yakap-yakap pa. Hindi pa rin sila naglalayo sa isa't isa. Magkaharap sila, nakatitig, halos maghalikan na. Nang biglang, "Aay," sigaw ng isang pamilyar na boses. Pagharap ng dalawa, bumungad si Sinag, kasama si Dayang Dalisay. Ngumiti pa si Dayang Dalisay at mahinhing itinapat ang kanyang pamaypay sa labi. Si Amihan, namula agad. Pulang-pula, parang kamatis na bagong pitas. Si Malaya, napangiti pero hindi makatingin kay Amihan man o kahit kanino. Isa lang ang napatunayan ng kanilang kanta. Halos matunaw si Sinag sa sobrang kilig sa kanyang nasaksihan. Samantala, sa isang madilim na bahagi ng mundo, ang itim na nuno na matagal nang kumukumpas sa mga nangyayari ay sa wakas na puno na ng galit. Nagdabog ito sa kanyang upuan. "Bakit? Bakit iba ang itsura ng kanilang pagkahiya?" sigaw niya, halos mabasag ang katahimikan.
Sa sobrang abala sa kanyang damdamin, hindi niya napansing unti-unti nang lumiliwanag ang paligid. At doon niya napansin, nakatitig na sa kanya ang apat, Amihan, Malaya, Sinag at Dayang Dalisay. Naglakad si Dayang Dalisay. Tahimik. Marahan. Paglapit niya, maririnig ang malakas na sipak. Isinara niya ang kanyang pamaypay at kumalat ang ingay na tila bumasag sa hangin. Nako, ang tanging nasabi ng itim na nuno. Nakatingin sa kanya ang apat, tahimik, seryoso. At sa wakas, siya naman ngayon ang nasa sentro ng eksena. Tuwang-tuwa si Sinag. Halos hindi na siya makahinga sa katatawa. Si Amihan naman ay napabuntong hininga. Amihan, sobrang lakas ng nanay mo. Nakakatakot, bulong ni Malaya, habang nanlalaki pa rin ang mga mata. Biglang tumunog muli ang pamaypay ni Dayang Dalisay. Binuka ito at dahan-dahang itinapat sa kanyang bibig. Suko ka na ba, itim na nuno, tanong niya, malamig ang tinig. Napadura ang itim na nuno. Halatang inis na inis at galit na galit. Malas! Lahat ng ginawa ko, hindi umubra. Anong klaseng pamilya kayo, sigaw nito, halos mapunit ang hangin. Humarap siya kay Sinag at tinutok ang galit. Bakit kalmado ka pa rin? Nalaman ng nanay mo na mababa ang mga grado mo. Pero si Sinag, naglagay pa ng mga kamay sa kanyang bewang at proud na sinabi. Alam na ng nanay ko na hindi na talaga tataas ang grades ko. Halos madapa sa gulat sina Amihan at Malaya sa kanilang kinatatayuan. Tungkol dyan, Sinag, mag-uusap tayo pag-uwi, malamig na wika ni Dayang Dalisay, sabay hampas ng pamaypay sa hangin. Sabay-sabay na pahawak sa ulo sina Amihan at Malaya. Ikaw, Amihan, gusto ko rin malaman ang tunay na estado ng iyong pag-aaral. Ganon ka rin, Malaya. Pareho silang napasaludo. Halatang nerbiyos na nerbiyos habang nakatitig sa babaeng hindi nila gustong kontrahin. Bakit? Bakit hindi kayo lumaban? Hiyaw ng itim na nuno, tila ba tuluyan ang nawawala sa sarili. Sabay-sabay na sumagot ang tatlo. Gusto pa po naming mamuhay ng mapayapa.
Sa mundo ng Salamangka, muling umuwi si Dayang Dalisay. Sa isang mahiwagang selda, nakakulong na ang itim na nuno, galit, sugatan, at tahimik. Ngayong araw, dadalawin siya ni Daragang Magayon, kasama si Dayang Dalisay, upang siya'y kausapin at paaminin. Pero hindi pumasok si Dayang Dalisay sa selda. Gamit ang mahika, minanmanan niya ang loob ng silid mula sa malayo. Isang daga ang kanyang pinakilos, ang nagsilbing mata at tainga niya sa pag-uusap. Sa loob ng silid, nagsimula ang tanong. Daragang Magayon, isa sa mga tagapangalaga ng mundo ng mga tao, pakilala ng babae, diretsong tumingin sa itim na nuno. Tumalikod ito, tapos dahan-dahang humarap. Ano bang kailangan mo? Hindi pa ba sapat ang ginawa sa akin ng matandang iyon, sabay turo sa pader, kung saan halatang galit pa rin siya kay Dayang Dalisay. Namamaga pa ang isang pisngi, palatandaan ng isang malakas na sampal. Halos mapangiti si Daragang Magayon pero pinigilan niya. Siya man, may kaunting takot kay Dayang Dalisay. Nandito ako para pag-usapan ang isang bagay na siguradong itatago mo, anya, kalmado ang boses. Ano pa ba ang kailangan mo? Kung alam mo rin lang na hindi ako magsasalita. Sagot ng nuno, pabirong inis. Ngunit ngumiti lang si Daragang Magayon. At bago pa siya makatanggi, narinig niya ang ugong ng mahika. Mabigat. Malamig. Nang tingnan niya muli si Daragang Magayon, iba na ang aura nito. Lumakas ang presensya. Pumintig ang paligid. Biglang nanginig ang balikat ng nuno. Namutla ito. Kinabahan. Naramdaman niyang wala na siyang takas. Alam niya. May mangyayaring hindi niya maiiwasan. Isang gabi sa mundo ng mga tao. Tahimik ang paligid. Mahimbing ang lahat. Pero sa bahay nina Amihan at Sinag. Hatinggabi na at gising pa si Sinag. Lumabas ito ng kanyang kwarto, dala ang kanyang paboritong baso at tumungo sa sala, umupo pa sa kinagisnang trono. Tahimik. Hanggang sa biglang dumilim ang ilaw. Nagtayuan ang balahibo niya. Tulungan mo ako, Li. Isang malamig na boses, tila galing sa ilalim ng lupa. Ehay! Halos mapatalon si Sinag. Walang hugas-hugas, akmang tatakbo, pero nabigla nang may aninong lumitaw.
Si Bungo. Mukha itong problemado. Hindi nakakatakot pero hindi rin comforting. Sa sobrang takot, hindi mabuksan ni Sinag ang pinto. Nakailang subok, nagkamali pa ng lock, hanggang sa wakas, nabuksan niya. Agad siyang tumakbo papunta sa kwarto ni Amihan. Walang paalam, lumundag diretso sa loob ng kumot. Kaya sigaw ni Amihan, nagising sa gulat. Agad niyang sinilip kung sino ang nasa kumot niya. 8? Ano ba ng problema mo? Tanong niya, pilit pa ring pinipikit ang isang mata. Ngunit hindi nagtagal. Narinig niya rin ang boses. Pasensya na po. Hindi ko sinasadyang manakot ti. Mahinang sabi ng isang pamilyar na tinig. Lumingon si Amihan at nandoon na si Bungo. Pareho silang sumigaw sa gulat. Pero si Amihan, trigger happy. Walang tanong-tanong. Boom! Ginamit agad ang kanyang kapangyarihan. Si Malaya, na mahimbing ang tulog, ay biglang nagising. May naramdaman siyang malakas na puwersa, kakaiba. Parang may sumabog. Agad siyang bumangon at tumakbo palabas ng kanyang kwarto, dire-diretso patungo sa bahay nina Amihan at Sinag. Hala, ano nang nangyari? Tanong niya, habang nakatitig sa bahay na may butas sa bubong. Literal na butas. At alam niya, isa lang ang may gawa nun. Paglapit niya, nadatnan niya sina Amihan at Sinag, parehong tahimik, parehong mukhang may kasalanan. Anong nangyari? Tanong muli ni Malaya, seryoso na ang boses. Pero ang dalawa, itinuro na lang ang dahilan. Paglingon niya. Esay Bungo. Gulat na gulat si Malaya at agad umatake ng posisyon. Wag! Wala akong balak lumaban, sigaw ni Bungo. Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Malaya, hindi pa rin inaalis ang tingin. Si Amihan, na ngayon ay nahimasmasan na, ay bahagyang huminga ng malalim. Si Bungo nga, mahinang sabi niya. Patawad po. Wala po akong balak manakot, dagdag ni Bungo, halos sumiksik sa sulok. Tahimik sandali. Tapos, napangiti si Malaya. Well, nagawa mo pa rin. Good job, sabay tawa, sabay tanggal ang tensyon.
Sa gitna ng salamangka, ikaw Lang ang gusto kong makasama.